Aries, tignan po natin kung ano yung kapalaran mo, okay, pagdating sa kaperahan ngayon. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? So, tignan natin kung ano ba ang energy mo in terms of your money. Energy po, Spirit Guide ni Aries. Yan, pwede nyo pong panoorin yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign para sa mas kumpletong mensahe. Kasi minsan pwedeng dito sa Sun sign ninyo, hindi po kayo makaresonate. We have the Emperor. So marami po sa inyo, kontrolado nyo po yung perang pumapasok at lumalabas sa inyong, ayan, bank account, sa inyong bulsa. And pinapakita rin dito na you are very responsible po pagdating sa iyong finances. Pwede rin yung iba kasi sa inyo, pwedeng kayo yung breadwinner sa inyong family, kaya talagang magaling kayong mag-budget. Tignan po natin. Okay, we have the Star. Marami bang hindi na nagbayad sa'yo na may mga utang, ganyan? Aries, may mga nangutang sa'yo dito na hindi na nagbayad, hindi na nagparamdam. Tignan natin. Okay. Oh, mukhang meron nga dito. Hindi ko alam kung lagi may nagpapaawa sa'yo dito eh. Pero parang yung iba po sa inyo, nako-comfort nyo yung taong to sa pagbibigay po ng something. Ayan, ng regalo o kaya ng kaperahan. Or kayo ba yung tipo ng tao na pag may nagawang mabuti sa inyo yung isang tao or kunwari anak po ninyo sa school, yung tipong ganyan, kayo po ay nagre-reward, nagbibigay kayo ng reward, ganyan. Parang reward system yung ginagamit ninyo. Some of you kasi, pinapakita dito, di ba, may pagka-controlling nga kayo, hindi lang pagdating sa pera ninyo, even po sa mga tao sa paligid ninyo. So nakikita ko kasi dito, Aries, na pwedeng in that way is na papasunod mo sila sa'yo by giving them rewards. So tignan natin. Okay, ano yung past issues mo in terms of money na nakakaapekto pa rin po sa'yo ngayon. Past issues natin, Spirit Guide.
So, we have Aries. This is your energy. Ayan. Or baka kapwa mo Aries. Trinaydor ka. We have richness. Galante nga yung iba sa inyo. So, pwedeng isa yan sa mga nagiging issues po ninyo. Pero nakikita ko naman kasi dito, galante yung iba sa inyo. Pwedeng galante kayo sa sarili ninyo, galante kayo sa ibang tao. Pero, na-maintain nyo pa rin yung stability ng inyong kaperahan. Maganda pa rin yung pinapakita dito pagdating sa money ninyo eh. But, let's see. Pwedeng nagpo-procrastinate yung iba sa inyo. Kasi pwedeng kayo din mismo yung humahadlang, no? Sabi ko nga, you have control dun sa papasok at lalabas pagdating na sa kaperahan mo, sa bulsa mo. So, ayan, pwedeng nagpo-procrastinate kayo. Minsan kayo din yung humahadlang sa growth ninyo. Parang minsan ayaw nyong lumabas sa inyong comfort zones. Check natin. Okay, we have Nine of Cups. Yun talaga. Siguro medyo kailangan nyo bawasan yung pagiging galante. Okay, more on kailangan nyo ditong delayed gratification yung gawin po ninyo. Na hindi lahat na kunwari, ayan, nag-okay sa school, laging may reward, may ginawang mabuti, bigay kayo ng reward, bigay kayo ng something. So, pwedeng nagiging materialistic kasi yung mga tao sa paligid ninyo. Or, kung hindi nyo napapansin, Aries, deserve kayo ng deserve. Meron yung iba sa inyo, deserve kayo ng deserve. So, pwedeng hindi mo, akala mo, deserve mo lang talaga yun, pero baka nagiging materialistic ka na. So, tignan mo din, review mo din, no, i-track down mo din kung saan mo ba ginagastos yung pera mo. More on ba sa mga luho? Or yung, oh, yan no. Ayan po. Nagiging maluho or maluho talaga yung iba sa inyo. May lumalabas kasi na energy na ganyan. Kung hindi man nga po sarili ninyo yung binibigyan nyo ng luho, ibang tao, which is kailangan nyo po talagang medyo maghigpit pagdating sa bagay na yon or baguhin nyo yung technique ninyo. Kasi hindi siya nakakabuti. Ayan. Kaya pala ang labo dahil <laughs> tingnan natin. So, yan. Pwedeng present issues mo yan eh. Ito, yung pagiging maluho mo. Parang noon at ngayon. Siguro ngayon, mas nabibigay mo na lang din talaga. Kasi yung iba nga po sa inyo, ayan, maganda na yung kitaan ninyo. Malaki yung sweldo ninyo or baka may business po kayo. Pero ganun pa rin. Tignan natin. Okay. Family or house situation. Tignan natin. Family or house situation po ni Aries. We have Knight of Swords.
Hindi ko alam kung parang ano ba. Parang disusi yung mga tao sa bahay ninyo. O yun nga, pag may reward, kapag may ibibigay ka, sunod ka agad, nagmamadali pa, nag-uunahan pa. Four of Cups. Yun yung nakikita ko dito, oh. With this Knight of Swords and Four of Cups. Parang nagmamadali pa yung mga tao sa family members mo, yung mga family members mo, pag meron talagang kapalit yung pinapakisuyo mo sa kanila. Tignan natin. Friends. Ten of Pentacles, but in reverse kasi siya. We have Ace of Swords. So, pwedeng meron ka naman dito. I don't know kung tatanggihan mo isang kaibigan. Three of Swords. Ayun, magtatampo sa'yo yung tao na to. Pero okay lang yun, di ba? Kaysa naman magpahiram ka, tapos hindi ka nabayaran kasi, di ba, may lumalabas nga na energy na ganyan dito kanina. Tingnan natin. Pagdating naman sa love life mo, paano ba yan nakakaapekto sa kaperahan mo? Yung love life po ninyo. O, stress kayo. Pwedeng kayo nga yung breadwinner sa family. Yan, nai-stress kayo kasi pwedeng, sige, kasi kung yung iba sa inyo, kayo yung lalaki na nanonood dito, no? Hindi, kayo na nga yung breadwinner, which is na, di ba, usual talaga or dapat talaga na kayo yung breadwinner sa family. Kaya lang kasi, siguro naiinis ka kasi pag uwi ka ng bahay, ang kalat, uwi ka ng bahay, napakagulo, basta ganun, parang hindi maayos yung sitwasyon mo dito sa bahay, no? Kaya yung iba sa inyo, parang mas gusto nyo, nagstay kayo sa trabaho. Tapos ayan, parang lagi kayong nag-aaway. So pwedeng sabihin natin, yung asawa mo, pwedeng hindi siya magaling mag-manage ng money. Pero ikaw din naman, ikaw naman, magaling kang mag-manage ng money. Kaya lang kasi pwedeng, sabi ko nga yung iba sa inyo, pwedeng mas napupunta kasi sa luho. So reviewin nyo parehas, no? Kung ano ba yung mga pagkakamali ninyo dito. Kasi parang may sisihan kasi na nangyayari. Yung isa naman ayaw magpatalo. Parang wala ba kayong bigayan dito pagdating sa love life ninyo, pagdating sa relationship? Pwede rin laging nakatutol sa'yo yung person mo. Yung iba naman sa inyo kung hindi pa kayo mag-asawa, no? Lagi siyang nakatutol. Parang pag nag-uusap kayo, stress yung binibigay niya. Pag may mga gusto kang sabihin sa kanya, i-suggest or i-open up sa kanya pagdating sa pagkita, pagdating sa pera, parang tinatanggihan niya kaagad yun. So, meron dito, karelasyon niyo, parang takot siyang magkaroon ng pera. Pero kailangan niya ng pera, gumagastos siya. Pero yun yung napapansin po ninyo. Tignan natin career energy. Five of Cups. Ayan, meron kayong mga regrets dito. May pinanghihinayangan kayo.
Eight of Pentacles. Ayan, nanghihinayang kayo dito. Pero iba sa inyo, may current job naman po kayo. Ayun, siguro may mga opportunities dito mismo sa current job mo na hindi mo tinanggap. So ngayon, parang nagsisisi ka kasi yung tumanggap ng opportunity na binibigay sa'yo, pwedeng successful na siya ngayon. So medyo may panghihinayang po kayo. Tignan natin pagdating naman sa negosyo. Sa negosyo, we have the Magician. Maganda po yung inyong sitwasyon pagdating sa pera dito sa negosyo. Ayan, nagfo-focus talaga kayo. Alam niyo yung pagfo-focusan po ninyo. At alam niyo din kung sino ba yung target market ninyo, which is good pagdating po sa inyong negosyo. Check natin. Okay po yung inyong finances. Ano siya? Parang, nakikita ko kasi dito, Aries, no, pagdating sa inyong negosyo, wala kayong hindi kayang gawin. So, hindi lang po kayo umaasa sa inyong mga tauhan. Lahat talaga ng sulok ng business ninyo, alam po ninyo. Tignan natin ano pa yung mensahe for you. Mensahe po natin for Aries. Intention and action, launch all your dreams. Yan. So, kailangan umaksyon pagdating sa mga dreams mo, di ba? Hindi lang dapat wish ng wish. Hindi lang dapat tayo dasal ng dasal. Tignan natin. Tsaka kung nari, sinabi ko sa inyo dito, oh, yayaman kayo, ganito, ganyan. Pero di naman kayo kumikilos. Diba? Hanap kayo ng other resources. Dagdag, kita. Yun po yung gawin ninyo kung kayo ay nahihirapan. Diba? Hindi porket sinabi ko dito na, oh, makakabayad na kayo. Paano kayo makakabayad kung hindi naman po kayo kikilos? So, kailangan nyo daw kumilos. Opportunity. Yan, grab nyo yung mga opportunities na darating sa inyo. Kung hindi lang naman kayo mapili, hindi kayo maselan pagdating sa mga opportunities, pagdating sa mga trabaho na ino-offer sa inyo. Kung may naghahanap man dito ng trabaho, mabilis po kayong makakapasok sa work. Mabilis kayo matatanggap. Sabi dito, change is coming just in time. New job opportunities, change of workplace or business trip. We have romance, 'di ba? Malaki din talaga yung dala, yung contribution ng iyong love life sa kaperahan mo. Sabi dito, romantic energy is flowing, bringing sweetness and tenderness to your relationship. New sparks are flying. Okay, so meron ako nakikita dito kung kayo po ay hindi na masaya sa inyong relationship. Nandyan pa rin kayo sa relasyon na yan, pero may ini-entertain kayong iba. So that is cheating, di ba? So kung di na po kayo masaya, tapos na kayo, pagod na kayo dito sa current relationship ninyo, bago po kayo mag-entertain ng iba, please lang po, tapusin nyo na muna yung connection nyo dito sa una.
Diba? Para, sabihin natin, para hindi malaki yung pagkakasala ninyo. Hindi kayo nagkasala kasi kung tinanggap nyo man yung pangalawang tao sa buhay ninyo is wala na po kayo nitong una. Diba? You're free. So, yun, wag nyong ilagay sa isang sitwasyon na maiipit po kayo, na mahihirapan kayo, na magkakasala kayo. Kasi maapektuhan din nun yung inyong kaperahan. Kasi wala kayong peace of mind. So, yan lang po, Aries. Maraming maraming salamat. Ingat ka po always and more blessings to come.